Ang nagawa ng United Kingdom ay banal na kasulatan, confirmed na. Ang isang bansa ay nagsimulang ipatupad ang sistema ng hayop. Noong Setyembre 26, 2025, tumayo si Punong Ministro Keir Starmer sa harap ng mga British at nagsiwalat ng isang bagay na dapat magdulot ng panginginig sa bawat mananampalataya, isang digital identification system na magiging mandatory para sa trabaho sa 2029. Magugulat ka kapag nagbahagi ako ng limang paghahayag tungkol sa kaganapang ito. Unang paghahayag, Digital ID ng UK. Anong nangyari kanina? Hayaan akong ipaliwanag ng eksakto kung ano ang nangyari noong Setyembre 26, 2025 dahil ang mga detalye ay higit na mahalaga kaysa sa naiisip ng karamihan. Inihayag ni Punong Ministro Keir Starmer ang bagong plano ng Digital ID ng UK. Tinawag niya itong libre at boluntaryo. Gayunpaman, mayroong isang catch. Kakailanganin ito para sa mga pag-verify ng trabaho sa 2029. Sa isang lipunan kung saan kailangan ang trabaho upang mabuhay, gaano ba talaga ito kaboluntaryo? Sa loob ng 7 araw ng deklarasyon na ito, may nangyaring hindi pa nagagawa. Mahigit sa 75 milyong tao ang pumirma ng petisyon laban sa digital ID system na ito. Ito ang pinakamabilis na lumalagong digital na rebellion sa kasaysayan ng Britanya. Ang mga British ay takot na takot at sila ay dapat na. Ngunit ang mas nakakabahala dito ay ito. Hindi ito isang pisikal na card na maaari mong iwanan sa bahay. Ito ay hindi isang bagay na maaari mong piliin na huwag dalhin. Ang digital ID na ito ay nasa iyong smartphone. Naka-embed ito sa mga app. Ito ay bahagi ng iyong digital na pag-iral. Kokontrolin ng system ang pag-access sa trabaho, pagbabangko, pangangalagang pangkalusugan, mga benepisyo, pagboto, at kahit mga pagbiling pinaghihigpitan sa edad. Lumilitaw na ang mga ulat na automatikong ini-install ang gov.uk Check app sa mga iPhone sa pamamagitan ng mga link mula sa NHS app. Nagigising ang mga tao upang makahanap ng software ng pagsubaybay sa kanilang mga telepono nang walang pahintulot nila. Isaalang-alang kung ano ang ibig sabihin nito. Mawala ang iyong telepono, mawala ng access sa lipunan, tanggihan ng ID, mawala ng trabaho, labanan ng sistema, ma-flag bilang suspect.
Ngunit narito ang tanong na dapat panatilihing gising ang bawat mananampalataya sa gabi. Ano ang mangyayari kapag ang ID na ito ay nakatali sa kapangyarihan sa pagbili, pag-access sa pangangalagang pangkalusugan, kalayaan sa paggalaw o kahit isang sistema ng paniniwala, dahil ito ay simula pa lamang? Ikalawang Apokalipsis. Paano ito tumutugma sa Apokalipsis 13? Ngayon, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang isang bagay na talagang magpapasaya sa iyong isip. Sumama sa akin sa pahayag 13-16, 17. At pinatatakpan niya ang lahat, maliliit at malalaki, mayaman at mahirap, malaya at alipin, sa kanilang kanang kamay o sa kanilang mga noo, at walang sino mang makabili o makapagbenta maliban sa sino mang may tatak o pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Tandaan ang mga paralel. Ito ay naaangkop sa lahat. Ang UK system ay idinisenyo para sa lahat ng mga mamamayan at legal na residente, pangkalahatang saklaw. Maliit at malaki, mayaman at mahirap. Ito ay nakakaapekto sa lahat, anuman ang katayuan sa lipunan. Ang mayayamang executive at mahihirap na manggagawa ay mangangailangan ng ID na ito para makapagtrabaho. Para walang makakabili o makakapagbenta. Imposibleng magtrabaho ng walang ID na ito. Imposibleng ma-access ang mga serbisyo sa pagbabangko ng walang pag-verify. Imposibleng lumahok sa ekonomiya ng walang digital na pagsunod. Naisip ni Apostol Juan ang isang sistema kung saan ang pakikilahok sa ekonomiya ay kontrolado ng isang marka o identifier. Eksaktong iyan ang inanunsyo ng United Kingdom, isang digital identifier na kumokontrol sa pag-access sa trabaho at mga serbisyong pinansyal. Ngunit ang higit na nagpapangyari dito ay ang potensyal na koneksyon sa hinaharap sa digital na pera ng sentral na bangko. Sinusubukan na ng UK ang programmable money, digital currency na maaaring kontrolin, paghigpitan at subaybayan ng mga autoridad ng gobyerno. Isipin ang pera na nag-e-expire na maaari lamang gastusin sa mga aprobadong item na sumusubaybay sa bawat transaksyon na ginawa. Ang pundasyon para sa isang buong lipunan na control grid ay itinatayo ng tahimik, legal at sa buong mundo. At karamihan sa mga tao ay masyadong ginulo upang mapansin.
Ngunit narito ang tanong na dapat ikatakot ng bawat estudyante ng propesya. Bakit ito nangyayari ngayon? Bakit ito ganap na tumutugma sa pagkakasunod-sunod na inilarawan ng Bibliya 2,000 taon na ang nakalilipas? Ikatlong paghahayag, ito ba ay issue sa UK? Ito ay kung saan ito ay talagang nakakagambala. Ang nangyayari sa UK ay hindi nakahiwalay. Ito ay hindi isang natatanging eksperimento sa Britanya. Ito ay bahagi ng isang pinag-ugnay na pandaigdigang sistema na ipinapatupad sa bawat bansa, hakbang-hakbang gamit ang parehong playbook. Apokalipsis 17:12-13. At ang 10 sungay na iyong nakita ay 10 hari na hindi pa nakatanggap ng kaharian, ngunit tumatanggap sila ng kapamahalaan bilang mga hari sa loob ng isang oras kasama ng halimaw. Ang mga ito ay may isang pag-iisip at ibibigay ang kanilang kapangyarihan at kapamahalaan sa hayop. Isang koordinadong pandaigdigang sistema kung saan maraming bansa ang may iisang isip at ibinibigay ang kanilang kapangyarihan sa isang sentral na autoridad. Hayaan akong ipakita sa iyo ng eksakto kung paano ito nangyayari. Estonia, ang modelong digital na lipunan. Ang Estonia ay may komprehensibong sistema ng EID mula noong 2002. Ang bawat mamamayang Estonian na higit sa 50 na taong gulang ay may mandatoryong digital ID card. Hindi sila makakaboto kung wala ito. Hindi maa-access ang mga serbisyo sa pagbabangko kung wala ito. Hindi makakatanggap ng pangangalagang medikal kung wala ito. At hindi maaaring magkaroon ng ari-arian kung wala ito. 99% ng lahat ng serbisyo ng gobyerno ay nangangailangan ng digital ID. Tinatawag ng mga Estonian ang kanilang bansa na pinaka-advanced na digital society sa mundo. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang digital na lipunang ito ay nagpasya na ang isang tao ay isang banta? Ano ang mangyayari kapag ang sistema kung saan sila umaasa sa lahat ay tumalikod sa kanila? Ang modelo ng Estonia ay pinag-aaralan at ginagaya sa buong mundo. Ito ay hindi nagkataon na ang sistema ng UK ay sumusunod sa eksaktong parehong arkitektura. Ipinatupad ng European Union ang regulasyon ng eIDAS na lumilikha ng mga interoperable na digital na pagkakakilanlan sa lahat ng 27 na miyembrong bansa. Isang digital na pagkakakilanlan na gumagana sa Germany, France, Italy, Spain, ang buong European Union. Ngunit ang nakakatakot ay ang EU ay nagtatrabaho na ngayon sa eIDAS 2.0 na mangangailangan sa lahat ng mga miyembrong estado na magbigay ng mga digital identity card sa kanilang mga mamamayan, hindi optional, ngunit sapilitan. Pagsapit ng 2026, ang bawat tao sa European Union ay magkakaroon ng digital identity na kontrolado ng gobyerno. Isipin niyon, halos kalahating bilyong tao sa ilalim ng isang digital ID system. Ipinatupad na ng China ang sistemang ginagawa ng ibang mga bansa. Sinusubaybayan ng social credit system nito ang pag-uugali ng bawat mamamayan, nagtatalaga ng mga marka batay sa pagsunod, at naghihigpit sa pag-access sa mga serbisyo batay sa mga markang iyon. Ang mababang marka ng social credit ay nangangahulugang walang tiket sa eroplano, walang pautang, walang mga bata na pinapayagang pumasok sa ilang paaralan, walang high-speed internet access, walang pananatili sa magagandang hotel. Hindi na kailangan pang arestuhin ng gobyerno ng China ang mga disidente. Ibinababa lang nila ang kanilang mga social credit score at hayaan ang pang-ekonomiyang pressure na gawin ng iba. At ang dapat talagang ikatakot sa kanila ay ang mga kumpanya ng teknolohiyang kanluranin ay tumulong sa pagbuo ng sistema ng pagsubaybay ng China. Ang mga parehong kumpanyang ito ay gumagawa na ngayon ng mga digital identity system sa UK, Europe at North America. Ang lumalabas na pambansang patakaran ay talagang bahagi ng isang international na playbook. Ang World Economic Forum ay nagpo-promote ng mga digital identity system sa pamamagitan ng Known Traveler Digital Identity Program nito. Ang parehong mga organisasyong nagpo-promote ng climate lockdown, central bank digital currency, at stakeholder capitalism ay nagpo-promote din ng mga digital identity system. Hindi ito conspiracy theory. Ito ay mga layuning nakasaad sa publiko mula sa mga dokumentong available sa publiko mula sa mga internasyonal na organisasyon na hayagang naglalarawan sa kanilang mga plano para sa pandaigdigang pamamahala. Ganito ang hitsura ng pandaigdigang sistema kapag ikinonekta namin ang lahat ng bahagi, mga digital identity system na nagpapatunay kung sino ka at kumukontrol sa pag-access sa mga serbisyo. Mga digital na pera ng sentral na bangko na kumukontrol sa kung paano ka gumagastos at kung ano ang maaari mong bilhin. Mga social credit system na kumukontrol sa mga pribilehiyo batay sa pagsunod. Carbon credit system na kumukontrol sa pagkonsumo batay sa mga sukatan sa kapaligiran.
Ang babala ng Bibliya sa Apokalipsis 13:7, at ipinagkaloob sa kanya na makipagdigma sa mga banal at talunin sila at binigyan siya ng kapamahalaan sa lahat ng lahi, wika at bansa. Sa bawat lahi, wika at bansa. Hindi lang isang bansa, hindi lang isang rehiyon, pandaigdigang autoridad, pandaigdigang kontrol, universal na pagsunod. Pinapanood namin ang infrastruktura para sa pandaigdigang sistemang ito na ginagawa ngayon. Nation by country, system by system, crisis by crisis. Ito ang infrastruktura ng paniniil na itinayo sa ngalan ng seguridad, kahusayan at pag-unlad. At karamihan sa mga tao ay masyadong ginulo ng entertainment, politika at pang-araw-araw na kaligtasan upang mapansin kung ano ang nangyayari. Ngayon, alam ko kung ano ang iniisip ng ilan, hindi ito ang marka ng halimaw. Sinasabi ng Bibliya na ito ay nasa kamay o noo, hindi sa telepono. At tama sila. Malamang na hindi ito ang huling marka na inilarawan ni John. Ngunit narito ang kailangang maunawaan ng bawat mananampalataya, hindi lahat ng makahulang nangyayari kaagad. Minsan ito ay nagsisimula sa banayad, mapanlinlang, paglalagay ng infrastruktura para sa kung ano ang darating. Ang pinakadakilang mga panlilinlang ay hindi nagpahayag ng kanilang sarili bilang masama. Dumating sila bilang pag-unlad, seguridad, kaginhawahan at responsibilidad sa lipunan. 1 Thessalonians 5:3, sapagkat kapag sinasabi nila kapayapaan at kaligtasan, kung magkagayoy dumarating sa kanila ang biglaang pagkawasak, gaya ng pagdaramdam sa buntis na babae, ibinebenta ng gobyerno ng UK ang digital ID na ito bilang kapayapaan at seguridad, proteksyon laban sa panluloko, proteksyon laban sa ilegal na imigrasyon, proteksyon laban sa pagnanakaw ng pagkakakilanlan. Ngunit paano kung ang seguridad na ito ay talagang pundasyon para sa walang uliran na kontrol? Narito kung paano ko ito nakikita. Kung hindi ito ang tatak mismo, ito ay tiyak na pag-iensayo ng damit. Kapag naitayo na ang digital na infrastruktura, kapag umaasa na ang mga tao sa mga digital system para mabuhay, kapag naging imposible na ang paglaban, ang kailangan lang ay iisang pandaigdigang krisis para i-flip ang switch. Pagbagsak ng ekonomiya, pandemya, digmaan, emerhensya sa klima, kakulangan sa pagkain, anumang krisis na nangangailangan ng mga hakbang na pang-emerhensya at pansamantalang paghihigpit na kahit papaano ay hindi naaalis. Apat na apokalipsis, mula ID hanggang beast. Paano ito mapapalaki? Hayaan akong ipakita sa iyo kung paano ito maaaring umunlad batay sa hula ng Bibliya at kasalukuyang teknolohiya.
Unang yugto, ang digital ID ay nagiging kinakailangan para sa trabaho. Nandito na kami sa UK. Pangalawang yugto, ang mga sistema ng pagbabangko at tulong panlipunan ay pinagsama sa digital ID. Imposibleng ma-access ang mga benepisyo, magbukas ng mga account o magsagawa ng mga transaksyong pinansyal ng walang pag-verify. Ikatlong yugto, ang mga social credit score ay nakakaimpluwensya sa mga pribilehiyo. Ang mabubuting mamamayan ay tumatanggap ng ganap na pag-access. Ang mga disidente ay tumatanggap ng restricted access. Nakikita na natin ang modelong ito sa China. Ikaapat na yugto, ang sistema ay nakatali sa mga sistema ng paniniwala. Ang mga Kristiyanong tumatangging makipagkompromiso na hindi magpapatibay sa mga anti-biblical na ideolohiya na lumalaban sa pang-aabuso ng pamahalaan ay naputol sa pakikilahok sa ekonomiya. Daniel 7:25. At siya'y magsasalita ng mga dakilang salita laban sa kataas-taasan, at kaniyang papanghihinain ang mga banal ng kataas-taasan, at siya'y magbabalak na baguhin ang mga panahon at mga kautusan, at sila'y ibibigay sa kaniyang kamay sa isang panahon at mga panahon at kalahating panahon. Wasakin ang mga banal, hindi kailangan sa pamamagitan ng pisikal na pag-uusig, ngunit sa pamamagitan ng sistematikong panggigipit, gutom sa ekonomiya, panlipunang paghihiwalay at digital exclusion. Narito ang nakakatakot na bagay. Walang teorya ng pagsasabwatan ang kailangan upang makita kung paano ito nangyayari. Ang lahat ng mga tampok ng sistemang ito ng kontrol ay pampubliko at legal na sa mga dokumento ng patakaran sa UK. Ang teknolohiya ay umiiral. Ang legal na balangkas ay nasa lugar. Ang mga mekanismo ng pagpapatupad ay sinusuri. At ang UK ay hindi ang katapusan. Maaring simula pa lang ito ng isang sistemang bumabalot sa mundo sa mga digital na kadena na itinago bilang digital na kaginhawahan. Kaya paano dapat tumugon ang mga mananampalataya sa ating nasasaksihan? Una, alalahanin ang awit 2:1 part. Bakit ang mga bansa ay nagngangalit at ang mga tao ay nagbabalak ng walang kabuluhang bagay? Ang mga hari sa lupa ay nagsisitayo at ang mga pinuno ay nagsanggunian laban sa Panginoon at laban sa kaniyang pinahiran ng langis. Kanilang sinasabi, ating putulin ang kanilang mga gapos at itapon ang kanilang mga tali sa atin. Siya na nakaupo sa langit ay tatawa. Hindi nagulat ang Diyos sa mga digital surveillance system. Hindi siya nahuhuli sa sobrang pag-abot ng gobyerno. Hindi siya nababahala tungkol sa teknolohikal na paniniil.
Nakaupo siya sa langit at pinagtatawanan ang walang kabuluhang paghihimagsik ng mga taong tagapamahala. Pangalawa, pag-aralan ang Apokalipsis 14:9-12. At ang ikatlong anghel ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumamba sa halimaw at sa kaniyang larawan at tumanggap ng kaniyang tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kamay, ay iinom din siya ng alak ng poot ng Diyos na ibinubuhos ng buong lakas sa saro ng kaniyang pagkagalit, at siya ay pahihirapan sa harap ng apoy at ng azufre. Tupa, may mga santo na magtitiyaga, magkakaroon ng mga mananampalataya na tumanggi sa marka, magkakaroon ng mga Kristiyano na pipiliin ang kahirapan sa ekonomiya kaysa espiritual na pangako. Ano ang mangyayari sa mga tumatanggi sa marka ng halimaw? Paano kung sabihin ko sa iyo na malapit ka nang gumawa ng pinakamahusay na pagpipilian sa buong kasaysayan? Magugulat ka. Unang bunga, pinagbawalan sa pagbili ang bagong bilangguan sa ekonomiya, ang unang kahihinatnan na ito ay ang pinakamabilis at marahil ang pinakanakakadurog para sa mga hindi handa na pamilya. Sa sandaling tumanggi sila sa marka, mapuputol sila sa sistema ng pananalapi ng mundo. Sinasabi ng Pahayag 32:17, upang walang makabili o makapagbenta maliban sa may tatak. Hindi ilang tao, hindi karamihan ng mga tao, walang tao. Ito ay hindi maliit na pagbabawal. Ito ay isang kabuuang lockdown. Hindi makabili ng pagkain, imposibleng magbayad ng renta, imposibleng makabili ng gasolina, imposibleng magbayad ng kuryente, imposibleng makabili ng gamot para sa mga batang may sakit. Sa loob ng isang araw ng pagtanggi sa tatak, haharapin nila ang gutom. Sa loob ng isang linggo, mawawala na sila ng tirahan. Sa loob ng isang buwan, mawawala na sila sa lahat ng modernong buhay. Ngayon, maaari mong isipin na hindi ito maaaring mangyari. Paano masusubaybayan ng system ang bawat pagbili sa Earth? Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung gaano tayo kalapit. Sa Sweden, ang cash ay kulang sa 2% ng mga pagbili. Karamihan sa mga tindahan ay hindi na tumatanggap ng cash. Lahat ay digital. Lahat ay sinusubaybayan. Lahat ay maaring kontrolin. Ang mga digital na pera ng sentral na bangko ay inilalabas sa buong mundo na nagpapahintulot sa mga pamahalaan na kontrolin ang bawat sentimos na ginagastos. Ang mga ito ay hindi pribadong cryptocurrencies. Ang mga ito ay mga digital na dolyar ng gobyerno na maaaring isara kaagad. Ngunit narito ang nakakatakot na bahagi, umiiral na ang teknolohiya upang maiugnay ang mga kakayahan sa pagbabayad sa katawan.
Ang iyong fingerprint, ang iyong mukha, ang iyong DNA ay maaaring maging iyong pitaka. At kung isara ang wallet na iyon, sira ka. Isipin ang paggising bukas at ang iyong mga card ay hindi gumagana. Naka-freeze ang iyong bank account. Ini-scan ng bawat tindahan ang iyong mukha at sinasabing tinanggihan ang pag-access. Tinatanggihan ng bawat digital na pagbabayad ang iyong fingerprint. Ang iyong mga anak ay nagugutom ngunit hindi sila makabili ng pagkain. Ang iyong upa ay dapat bayaran ngunit hindi ka maaaring magbayad. Naubusan ng gasolina ang iyong sasakyan ngunit walang magbebenta nito. Ito ay pang-ekonomiyang pagpapatapon, kabuuan, madalian, pagdurog. At narito ang nakakagigil na bahagi. Ito ay dinisenyo upang durugin ang isip bago patayin ang katawan. Gusto nilang manood ka ng mga pamilyang may peklat na kumakain habang nagugutom ang kanilang mga anak. Gusto nilang makita mong komportable ang pamumuhay ng mga taong may peklat habang nawawala sa kanila ang lahat. Ang presyon ay tila hindi mabata. Sa bawat araw na lumalaban sila, mas naghihirap ang pamilya. Sa bawat araw na lumalaban sila, nagiging mas mahirap ang buhay. Ang emosyonal na sakit ay magiging mas malala kaysa sa anumang pisikal na sakit. Ngunit narito kung ano ang ayaw mong malaman ng kalaban at kung ano ang magugulat sa iyo tungkol sa aming pangalawang kahihinatnan. Sa pagtalikod ng mundo, may nangyayaring supernatural na hindi pa nakikita ng karamihan sa mga mananampalataya. Ikalawang bunga, banal na proteksyon, supernatural na probisyon at seguridad. Dito nagbabago ang kwento na nagdadala ng panginginig at pag-asa. Habang sinusubukan ng mundo na patayin sila sa gutom, magdadala ang Diyos ng plano ng proteksyon na inihanda niya sa libu-libong taon. Sinasabi ng Apocalypse 12:6, ang babae ay tumakas patungo sa ilang kung saan siya ay may isang lugar na inihanda ng Diyos upang doon siya mapangalagaan sa loob ng 1,260 araw. Pansinin ang mga salita, isang lugar na inihanda ng Diyos. Hindi ito huling minutong pagliligtas. Ito ay isang nakaplanong sistema ng tulong. Sinasabi ng Isaiah 33:16, siya ay tatahan sa itaas. Ang mga kuta ng mga bato ay magiging kaniyang kanlungan. Ang kaniyang tinapay ay ibibigay sa kaniya at ang kaniyang tubig ay tiyak. Ibibigay ang tinapay, ang tubig ay tiyak. Hindi naman siguro magiging sila. Maaari mong isipin na ito ay napakaganda para maging totoo. Pagkain at tubig mula sa Diyos sa modernong panahon. Alalahanin ang ginawa ng Diyos noon.
Sa loob ng 40 taon sa ilang, pinakain ng Diyos ang 3 milyong Israelita ng mana mula sa langit. Tuwing umaga, ang sariwang tinapay ay nakalatag sa lupa. Ang kanilang mga damit ay hindi napupusuan, hindi nasira ang kanilang mga sapatos. Ang tubig ay nagmula sa mga bato. Nang si Elias ay hinuhuli ni Haring Ahab, nagpadala ang Diyos ng mga uwak dalawang beses sa isang araw na may dalang tinapay at karne. Sa panahon ng 3.5 taong taggutom, hindi kailanman nagutom si Elijah. Nang ang isang balo ay mayroon na lamang kaunting harina at langis, pinatagal ng Diyos sa loob ng maraming taon ang pagpapakain sa kanya, sa kanyang anak at kay Elias. Nang magutom ang 5,000, kumuha si Jesus ng 5 tinapay at 2 isda at pinakain silang lahat ng 12 basket na natira. Ang parehong Diyos ay gumagana pa rin, ang kanyang kapangyarihan ay hindi kupas. Hindi nabawasan ang pagmamahal niya, at narito ang higit na nakapagpapatibay. Ang Diyos ay naghanda para sa panahong ito. Ang sabi sa Awit 91, siya na naninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan sa lahat. Tunay na ililigtas ka niya mula sa silo ng manghuhuli at mula sa nakamamatay na salot. Sasalubungin ka niya ng kaniyang mga balahibo at sa ilalim ng kaniyang mga pakpak ay makakatagpo ka ng kanlungan. Ang kaniyang katotohanan ay magiging iyong kalasag at pananggalang. Mandat sinasabi sa verse 7, maaaring mahulog ang 1,000 sa iyong tagiliran at 10,000 sa iyong kanang kamay, ngunit hindi ito lalapit sa iyo. Pagkain at tirahan, proteksyon sa panganib, kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang mga Kristiyano ngayon sa mga simbahan sa ilalim ng lupa ay nag-uulat ng mga himala tulad nito. Ngunit dapat nilang maunawaan, ang proteksyon ng Diyos ay hindi nagbubura ng lahat ng kahirapan. Binabago nito ang paghihirap sa espiritual na paglago na nagdadala sa atin sa ikatlong resulta. Habang nilalabanan nila ang mga pag-aalinlangan, gagawa ang mga puwersa upang sirain sila sa pamamagitan ng pag-uusig. Ang tanong ay hindi na kung darating ang sistema, ngunit kailan at saang panig ng kasaysayan ka mapupunta kapag ang pinakahuling pagpipilian ay ipinakita.